Good evening guys. Meron tayong unboxing. O unboxing ba tawag ito? Hindi na to unboxing kaya tanggal na pala kasi may mga kasama ito. Ito, Super Pranila. You know. Galing na to sa isang box. Nakuha na rin yung yung ano, resibo. Yan ito, kaya ano, ang nagbayad talaga nito si ay si Bossing. Kaya kuan, hati kami sa Pranila. Tapos ito, raincoat. May bago na tayong raincoat. Yun, oh, tingnan na, tingnan ko kung maganda ba. Kung maganda ba. Kasi yung ginagamit ko ay butas-butas na. Kaya nag-request ako kay Bossing na bumili ng bago. Ito na. Yun o. Uy. Parang haba. Uy. <laughs> Tatagal kaya to. Sobrang lambot. Sobrang lambot. Gano'n ba ito kataas? Sukat ko muna guys. Isukat ko muna. Yan guys. Kita ba kaya? Maliit pala sa akin. Saka lang liig. Yan hanggang dyan lang. <laughs> Naku, ilang gamitan lang kaya to. <laughs> Yan guys, mga ilang gamitan lang kaya to. Yan o. Ano, baka na, unang gamit pa lang. Sobrang nipis. Mm.
<laughs> So hanggang dito na lang guys, pasilip sana. Sobrang nipis guys, steps dito. Ang sikip. Na alam ni Swa. Mabuti na lang ito kaysa wala. Kaysa magpaulan. Ang ganda siguro sa Wilcon. Hmm. Sobrang nipis. Hmm. Sobrang nipis. Deserve lang din sa presyo. You know. Kasi medyo masikip sa akin. Yes, hanggang dito na lang guys, pasilip sa ating bagong raincoat. Huga, labahan ko muna to. Ang dumi pala. <laughs> Lumipat sa kamay. You know. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.